Ayan, good morning, good morning. Happy Sunday, oh. Tayo bibili ng ano, pre. Bibili tayo ng pampabata.
Ito, pasyal-pasyal na lang muna.
Oh, siyempre.
Morning, morning eh.
Ganda na sasakyan natin, oh. Alin kaya magandang ipabagahe rito? Oo.
Siyempre, pre, mahal yan.
Mahal ang gasolina niyan. Ito, prebyang luma, oh. Kailangan pag nagpabagahe ka, yung mga hybrid na, no? Oo.
Ito, itong BMW, pre.
Oh, yan. X5.
Yan, pwede na yan. Kaya natin.
BMW pa nga. Ito lang pwede na, oh. Itong Captiva, eh. Almaraya. Bibili tayo ng baboy dito sa ano.
Wala yung headset yun, sagdan. Ano ba natin?
Ba, di ba umaandar?
Eh, kung maganda na eh, nag-practice joint natin eh.
Kaya nga.
Kaliwa, dun sa kaliwa.
Joint venture.
Basement. Ayun.
Meron din palang Mr. Siomai dito. Ayan, sarado na.
Yun ang mabilis yan, tututumas.
Ata, first floor?
O, first yata.
Mezzanine.
Hindi, first.
Di ba tayo pagkwan? Wala.
Yeah.
First tayo, first.
First mezzanine.
First. Mezzanine, mga konti parlor dyan.
Mezzanine floor.
Wow, ano tunog ah.
Eh, nagsasabi.
Sasabi, ay, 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 ay.
Ay, dito na.
Dito nga.
Ano ha? Sabi na, mezzanine. Ulit talaga eh.
Alright. Mga ilang kilo kaya may lalagay natin dyan?
Puno.
Mapupuno mo kaya sa isang kilo yan?
Ay, dun sa Mr. Sausage na yung maliit na baboy.
Oo.
Mr. Sausage.
Saan?
Dun sa may tabi ng...
Ayan o. Hindi naman sila galit sa baboy. <laughs> Hindi sila galit sa baboy.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan o, tapos na mamili. Tapos na mamili ang mga sadik oh. Bumili ng baboy.
Dito yan sa Almaraya. That's the street.
Hindi pa rin bukas yung ano yan, no? Hindi pa ginagawa yung building eh.
Ayan oh, ganda ng service natin oh. GMC. Walang wala na pre. Walang wala. Alright. Alright. Pasukan na.
Tara, tara, yan na. Binaba mo.
Di ano sa matik ha. <laughs>
Matik naman yan.
Kaya
Ha? Binaba mo pa.